Good morning, good morning, good morning everyone! Kumusta, kumusta, kumusta po kayong lahat dyan? Saan man po kayo naroon, sana po ay nasa maayos kayong kalagayan. Muli, muli po sa araw na ito, samahan niyo po ang inyong kumaring Jenny para po sa para po sa patuloy na pag-aaral natin patungkol po sa um, banal na kasulatan ng ating Panginoon. And please share, share ang salita po ng ating Panginoon. Okay po ba? So sa araw po na ito ay um, ang babasahin po natin ay yung Aklat ng Roma sa chapter three and chapter six. Ang pamagat po nito is ang pagmamahal ng ating Panginoon. Pagmamahal ng ating Amang Diyos. So papaano po ba tayo minahal ng ating Panginoong Diyos? Sa papaanong paraan po niya tayo minahal? At minamahal ng ating Amang nasa langit. Papaano? Binigyan niya ba tayo ng mansyon? Binigyan niya ba tayo ng sports car? <laughs> O, diba? So dito pa lang po ma-realize po natin kung ano ang ibig sabihin ng pagmamahal. Dito po sa Roma three, chapter twenty-three, sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sinumang karapat-dapat sa paningin ng Diyos. O, diba? Sino po dito ang kilala niyong taong banal na hindi nagkakasala? Lahat po tayo nagkakasala. Lahat po tayo merong pagkakamali, sinasadya man o hindi sinasadya. Bakit? Dahil tao lamang po tayo. Pero hindi ibig sabihin nun, magpakalulong na tayo sa kung anong kasamaan na ginagawa natin, no? Kaya tayo tinuturuan kung paano maging mabuti. Dahil hindi naman talaga dapat tayo nagiging masama. Ang gusto ng Panginoon, nagiging mabuti tayo. Ang gusto ng Panginoon, na hindi tayo nahihirapan. Ang gusto ng Panginoon, namumuhay tayo ng maayos. Dahil siyempre, kung puro kasamaan yung mga ginagawa natin, yung mga iniisip natin, hindi ba't magulo yun? Hindi maayos na pamumuhay. Hindi na tayo pwede tawaging mga anak ng Diyos dahil ang ating Ama ay napakabanal. Tapos tayo, puro tayo kasalanan. So anong gagawin natin? Magbalik loob tayo sa Panginoon at humingi tayo ng tawad. Pag humingi tayo ng tawad, ano ibig sabihin nun? Siyempre, hindi na tayo gagawa ng masama. Hanggat maaari, iwasan natin yung mga bagay na um, nagbibigay sa atin ng kasalanan, nagbibigay sa atin ng pagkakamali.
or yung mga gawain na hindi kalugod-lugod sa ating Panginoon. Ang isa po sa mga paraan upang tayo po ay makaiwas <laughs> sa paggawa ng pagkakamali, sa paggawa ng kasalanan, is kailangan po natin yung ating, um, kailangan po ang ating personal na connection sa ating Panginoon ay hindi po nawawala. Kasi po pag tayo walang personal na connection sa Panginoon, ganun na yung pamumuhay natin, nagiging makamundo na tayo. At isa po sa mga kaparaanan para po makaiwas tayo sa paggawa ng masama, para makaiwas tayo sa mga masasamang gawain, ay yung personal po natin na connection sa ating Panginoon. At para hindi po tayo nawawala ng personal na connection sa ating Panginoon, huwag nating kaligtaan ang magbasa ng kanyang mga salita. Yung kanyang mga habilin po ay kailangan palagi po nating alalahanin kung ano po yung mga bilin ng ating Panginoon. Kailangan po nating alalahanin ang mga aral ng ating Panginoon, yung kanyang mga salita na iniwan sa atin. No? Dahil kung noong panahon ay personal nilang nakakausap ang Panginoong Hesus, personal nilang nakikita ang mga kababalaghan na ginagawa niya, sa panahon natin, hindi na po natin kasama ang Panginoong Hesus. So, so sa pamamagitan po ng pagbabasa ng kanyang mga salita, ay um, maalala po natin ang kanyang kabutihan na ginawa po para sa atin. Yung mga aral na kailangan po ay pinapamuhay po natin. Hindi lamang ikaw ay nagsisimba tuwing linggo, no? Hindi, hindi po sapat na ikaw ay pumupunta sa simbahan tuwing linggo kung hindi mo naman pinapamuhay kung ano yung tinuro sa iyo ng um, pari, ng pastor, di ba? So, kailangan pa rin po yung personal natin na connection sa ating Panginoon. At higit sa lahat, ugaliin po natin yung nananalangin po tayo, yung nakikipag-usap po tayo sa ating Panginoon. Dahil dyan po natin mas mapatibay yung ating pong connection sa Kanya. Para po tayong nakikipag-usap sa taong um, napaka-importante sa buhay natin. <laughs> Diba kapag ka ikaw ay uh, may karelasyon na nasa malayong lugar, hindi mo nakikita, hindi mo nakakasama, ang, ang tanging paraan, no, ay yung makikipag-usap ka sa kanya. Diba? Diba? Kahit nasa malayo siya, kahit di kayo nagkikita, kahit di kayo magkasama, kung lagi mo siyang nakakausap, hindi kayo nawawala sa isa't isa. So, ganun din po ang ating relasyon sa Panginoon. Kahit hindi natin nakikita o nakakasama ha, physically dito sa buhay natin or kung saan man tayo naroroon, kung yung ating pong communication sa Kanya, lagi natin siyang kinakausap.
Nararamdaman po natin siya. Nararamdaman natin yung um, kahalagahan natin sa Kanya at yung kabutihan niya po sa atin. Huwag po tayong bibitaw sa ating um, pananalig sa Kanya kahit na um, hindi natin siya nakikita or nakakasama physically. Ang important, ang importante po is yung connection po natin. Yung honesty, yung sinseridad natin sa Kanya, no? Bilang siya yung kinikilala nating ama natin. So, so ganun din po. Yung, kung yung asawa mo nasa ibang bansa, nasa malayong lugar, di ba? Na ipaparamdam mo sa kanya yung um, honesty mo, <laughs> yung pagmamahal mo sa kanya kapag ka lagi mo siyang nakakausap, lagi kayong um, nagkukwentuhan about sa mga buhay-buhay niyo sa araw-araw. So, ganun din po ang ating Panginoon. Ugaliin din po nating ikwento sa Kanya ang ating buhay sa araw-araw. At sa pamamagitan ng pagbabasa ng Kanyang salita po, ay para na rin siyang nakikipag-usap sa atin. Doon din po natin makukuha or doon din po natin um, maramdaman kung ano yung uh, mga dapat niyang sasabihin, yung mga kasagutan niya sa atin, maliban po sa panalangin. Kaya, yung lagi natin sinasabi, tayo po ay kailangan huwag natin nakakaligtaan na magbasa po ng kanyang mga salita. Sa Roma three verse twenty-four, gayunman dahil sa kanyang kagandahang loob, ay pinawalang sala sila sa pamamagitan ni Kristo Jesus na nagpalaya sa kanila. So, ganun po tayo kamahal ng ating Panginoon. Ginawa niyang hain, ginawa niyang handog yung sarili niyang anak, no? Ang ating Panginoong Hesu Kristo, para lang tubusin tayo sa ating mga kasalanan. Sa, kahit konti, kung maalala lang po natin yan, kahit konti, kung iisipin po natin yan, no? Na ganun ka, na, na ganun po kabuti yung ating Panginoon na ibinigay niya, pinahirapan niya yung kanyang anak. Uh, pinako sa krus hanggang sa mamatay para lamang po kapalit noon ay maligtas po tayo. Diba? So ganun, ganun kabuti ang ating Panginoon, ganun kabuti ang ating um, tagapaglikha, ganun na lamang ang kagustuhan niya na maligtas po tayo. No? So tayo po ba minsan kahit konting detalye man lang po ng pangyayaring yun, naaalala po ba natin yun sa tuwing tayo po ay gumawa? Sa tuwing tayo po ay nakagawa ng pagkakamali? No? Naaalala ba natin yun na dahil po sa ating mga kasalanan, Pinahirapan, no? Pinako sa krus hanggang mamatay. Ganun po yun. Ganun po tayo kamahal ng ating Panginoon na imagine mo, yung sarili mong anak, yung pinakamamahal mo at nag-iisang anak, ay ginawa mong handog para lamang matubos sa kasalanan ang buong sanlibutan. Tayong lahat ay binigyan po niya ng karapatan na magkaroon po ng pagkakataon na maligtas sa pamamagitan po ng paghain niya ng sarili niyang anak. twenty-five. Siya ang itinakda ng Diyos na maging handog upang sa pagbubo, sa pagbububo, ibig sabihin pagbuhos ng kanyang dugo, ay maipatawad ang kasalanan ng tao sa pamamagitan ng pananalig sa Kanya. Ginawa ito ng Diyos upang ipakilalang siya'y matuwid, sapagkat noong una nagtimpi siya at ipinagpaumanhin ang mga kasalanang nagawa ng mga tao. So ito na nga po yun. Sa pamamagitan, sa pamamagitan ng pagbuhos ng dugo ni Hesukristo sa cross, kung saan siya namatay, ang siyang naging handog, kabayaran upang tayo po ay tubusin sa ating mga kasalanan. Imagine mo na, so isipin mo po yan, imaginein mo po yan na sa tuwing ikaw ay nagkakamali, tuwing ikaw ay gumagawa ng kasalanan, isipin mo na mayroong dugo na bumuhos para lang mailigtas ka. So dito po tayo sa chapter six verse twenty-three. Dito pa rin po sa Roma. Ang sabi po dito, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan, ngunit ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Yan ang lagi pong inuulit-ulit sa atin, na ang pagkamatay ni Jesus sa krus ay nang dahil po ay upang tayo po ay maligtas. So nasa atin na po yan. Nasa atin na po ang desisyon kung ano po ang gusto natin. So nasa atin na po ang desisyon kung ano po ang gusto natin, kung saan po, no, ang destinasyon na gusto nating um, puntahan pagdating ng katapusan. Ikaw po, saan mo po gustong pumunta? Dahil ang Panginoon, ha, um, nagbigay siya ng assurance na gusto niya maligtas tayong lahat. No? Kaya niya ibinigay si Hesukristo Bilang handog niya, bilang pantubos sa lahat ng ating mga kasalanan, upang kung sino man okay, ang nananalig at nananampalataya sa Kanya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Muli, basahin natin sa Aklat ni Juan, chapter three, verse sixteen, ang eksaktong verse na sinabi ng ating Panginoon, ang eksaktong verse para po sa atin. John three sixteen. Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa buong sanlibutan, kaya gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sa araw po na ito ng ating pagbabasa, baunin po natin sa ating mga puso ang kaligtasan na ibinigay niya, ang kaligtasan na ibinigay po niya sa atin sa pamamagitan po ng ating Panginoong Heso Kristo. Maraming maraming salamat po. Mag-iingat po kayong lahat. Goodbye!